Hello guys! Welcome back to another vlog! Today is a Monday pala guys. And nandito ako sa office kasi pipick upin ko yung give giveaways na naman ni T D C X na towel naman this time kasi nga pang summer. Ang kaso, naghintay pa lang ako kasi may cut-off pala guys, hanggang twelve P M lang pala. So pinakaiusapan ko na lang yung nagdi-distribute noon, yung P O C, si Sam. So hi Sam, thank you talaga. Na kunin ko na lang kasi wala na akong time. So ayun, pumayag naman siya. So hinintay lang namin yung mag, ano, mag-open ng door. Okay raman si Sam. Iyan ang gichat si Miss Moy. Moy, dahil ni si Lady. Bilang ko, kalayo ra sa lady sa Moy. <laughs> Ay, nako. So guys, nakuha ko na siya guys. Ayan, beach towels to guys. May iba't ibang color daw to. Ewan ko lang kung anong yung nakuha ko. Baka white lang to nakuha ko. Pero bahala na, basta meron. So pababa na ako guys kasi mag-aabang na ako kay Daddy kasi hindi, hindi pa yun pwede mag-park dito. So paikot-ikot lang si Daddy. And then after nito guys, pupunta kami ni Daddy sa Saint Peter. Kasi yung sister-in-law ng barkada namin is namatay. Eh kasing age lang namin yun ni Aida guys. So pupuntahan namin. Ah, kasama yung mga kabarkada din namin guys. Ay, palabas na ako. Andun na si Daddy, nakikita ko na. <laughs> Puntahan namin sila guys today. Kasi itong araw lang to din kami pwede. Although may pasok nga ako guys, pero hanggang alas tres lang naman. So pinagkaiusapan ko na lang yung isang T M to, to look after my team. Kasi alas tres lang naman sila. So, pasok na ako guys. Kuha ang bag.
Nga.
Timing kay ka?
Oo.
<laughs> Yun si Daddy.
Lagi nakakita ko nimo.
<laughs> Timing. Timing. Ito na siya guys. Ibibigay ko to kay Kian. Kunyari kung may ano siya, may mga uh, camping, kung may ano man yan. So at least may magagamit. Mamaya ko na lang ito buksan guys. So guys, we're here na ni Daddy sa Saint Peter. And magpa-park lang siya dito. Dito ko siya ipapark. Ang imo ko nung ulo, ari dire, gawas.
Ayaw ka maglisod ta.
Aw, ingon siya kay Padritso na kuno ka. Hindi pala. So yan, papark na si Daddy.
Meron pa din, no? Okay. So, sina Aida, guys, yung barkada namin wala pa. Papunta pa lang sila. So, I'm just wearing my T D C X t-shirt pala, guys. Kasi nag, nga, nagpunta ako ng uh, T D C X. So, ayan. Yan yung pa-attire natin. Naka-shirt lang, naka-jeans. And then, maghintay lang kami daw ni Daddy dito sa baba. Dun sa mga friends namin. Pero baka kumain ako ng siopaw. So guys, maghintay na lang muna daw kami kina Aida dito. Kasi nahihiya tong isa umakyat. Kasi wala kaming kakilala dun, guys. Buti sana kung andito na yung iba. Eh wala pa, hindi pa nagparamdam. <laughs> Na andito na. Ang usapan namin alas dos. Eh mag-alas tres na nga eh. Kasi nga, dumaan pa ako ng office. Pero wala pa rin sila. Kapatid, ano, sister-in-law ito ni Aida, yung kabarkada namin, guys. Namatay siya because of cancer. Cancer of the cervix. Bata pa siya, guys. fifty-two pa lang siya. Magkasing edad lang kami. Or ma- matanda lang ako ng isang taon. So, yan talaga ang hiwaga ng buhay ng tao, guys. Hindi mo alam kung hanggang kailan ka lang. Pero so far, at least sa taon na to, guys, ngayon lang kami. Uh, may namatay na, may namatayan na namang kaibigan or kakilala namin ba. Last year talaga, guys, as in sunod-sunod. Yung auntie ni Glenn, yung auntie ni Daddy, tapos yung cousin niya after two weeks lang. O diba? Sunod-sunod talaga yung ano. Tapos sa side ko naman, ang unang namatay was my uncle. A month after, yung auntie ko naman. O diba? So kaya hindi mo talaga, um, hindi mo talaga ma-determine kung hanggang kailan ka lang. Kaya mas mainam talaga na magdasal parati. And accept things the way they are. Gutom ako, guys. Walang siopaw dito. Hindi na pala two minute burger or ano ba yon? Hindi na pala sila. Iba na yung may-ari. Tapos kulang-kulang yung mga ano nila. So hindi ko bet. Gutom pa naman ako. Pero baka may pagkain. Kain lang kami mamaya. <laughs> Si Kian, siya lang mag-isa sa bahay. Nanonood lang siya ng Netflix. Okay lang naman yun kasi nakalock naman yung door. And alam naman niya.
Also,
So, andito na kami sa loob guys.
Ay, Manila, no?
And nakita na namin yung patay. Kawawa talaga siya guys. Ang payat na niya.
Ha?
As in, she lost a lot of weight.
Ah.
Kaysa niya acquire bangko.
Yan si Aida.
Ah.
Yan yung barkada namin.
Inyo ha, Jin, unsa kisa sa to'y nakuha sa Urban?
Kuan, Export and Industry Bank.
Wala sira.
Ah.
Export and Industry Bank.
Ah, export ay ay bank.
Oh. Oman, gikuha ra pos B D O.
B D O na dahil
Mm.
Export import.
Dugiha gus mo na. Si Dennis man gito mo nakuha nan Glenn.
So, yan yung asawa niya guys.
Si Dennis, di ba?
Asawa ng namatay.
Ah.
Gaagaw ba?
Mamaya uli guys. Ito na yung mga kaibigan namin.
Ah, oo, ang sorry.
Puro to mga bankers guys. Mga ka kaibigan namin ni Daddy.
Mo man ni basta
So, ayan. Ito, B P I. Ay, hindi. Veterans Bank. Veterans Bank and then B P I. So, may isa pa guys na darating. Sina Wendell. Ewan ko lang kung anong oras yung darating. Pero baka umuwi na kami. Maya-maya lang. Eh, do, traffic pa naman guys. Huwag na lang muna. Busog pa naman ako. Kumain ako ng mamon. Sarap kayo ng mamon nila guys, oh. Goldilocks. Tapos, ang, tapos, ang daming kape. Oh, Milo, may kape. Oh.
Murag ice out cooler.
Ay, nako. Naantok na ako guys. Basa pa yung buhok ko. May portion pa sa ano ko na basa. Guys, ang basa pa ng buhok ko guys. Anong oras na? Kanina pa akong alas dose naligo. <laughs> Ano ba namang buhok to? Uy, ba't ang tagal niyang matuyo? Oh, basa pa yung buhok ko guys. Oh, dito. Gosh. Guys, bahay na pala kami. Hindi man ako nakapag-vlog. I'm sorry talaga. So, nakakain na kami ni Daddy. Bumili lang kami ng sinugbang isda, guys. Or inihaw na isda. And then, pagdating namin sa bahay, meron pang dalawang pirasong karne or baboy, yung adobo. So, ininit na lang namin. Tapos, bumili kami ng utan bisaya and talong. So, I'll end my vlog for today, guys. Ingat kayo parati. God bless. Sa uulitin, guys, sa next vlog ko na naman, okay? Babush!